Hi guys! So, anong oras na ba ngayon sa UK? Lampas na ng alas 6 ng gabi. Katatapos ko lang magtrabaho. So, di ako nakatulog kagabi kasi nga inaabangan ko yung pagdating ni President Duterte. I claim that he is the president because he is the only president who ever cared for the Filipinos. Ngayon, nakatulog ako guys kasi nga pagod na ako. Mga alas 3 na ng umaga. Pagising ko, arrested na si President Duterte. It didn't sink in until ngayon na nagda-drive ako pa uwi. Ang sakit. Nakakaiyak. It's so sad what's going on in the Philippines. You don't need to be a pro-Duterte to see what's going on in the Philippines. Ang nakakaiyak guys is yung frustration ng mga tao. I'm shaking kasi galit ako. And I do not teach my children to be angry. I don't. We don't even use the word hate at home kasi it's a very strong word. Pero currently, what's going on in the Philippines is sowing hatred amongst individuals. It's sowing divide. We have a president in the Philippines, sitting president. His name is Bongbong Marcos. Ano na ang ginagawa niya? Wala. Marami na siyang ginawang kasalanan. Alam niyo kung bakit ito ginawa nila, right? Pinupush nila to para mapagtakpan yung budget scam nila, yung budget fraud nila, yung ninakawan nila ang taong bayan ng bilyon, bilyon, trilyon na siguro. Ngayon, kinu-question sila about the budget dahil naispatan ni Tatay Digong. Nilipat nila, gusto nila mawala ang atensyon sa kanila. Oy, Bongbong Marcos, Martin Romualdez, akala nyo tanga kami? Hindi. Ito ang tandaan ninyo, kaming mga OFW, kami na ngayon ang nagpapakain sa mga tao sa Pilipinas through our remittances. Millions of pounds, millions of dollars, millions of ano man ang pera ng ibang countries are being remitted to the Philippines. Yun na ang nagpapakain sa mga mahihirap. Wala na tayong kita. Puro pautang. Ubos na rin ang gold reserve natin. Biro mo, nagbenta tayo sa buong mundo. Philippines has got the highest gold reserve sold. Ito ang tandaan ninyo. Anyway, balik tayo kay President Duterte. Guys, Alam niyo, matanda, matanda na yan. Magbe-birthday na yan in 2 weeks time. Yeah. So, yung pagpunta niya sa Hong Kong, pupunta siya sa mga OFW, hindi siya tatakas. Ito si Leila de Lima, nagkalat ng maling news. So, akala ko ba ang gobyerno galit sa maling news? Pinakalat, Rappler din, mga ano nila, mga alipores nila na bayaran. Yung mga medyas, yan. Kaya wala na kaming tiwala sa inyo eh. Naniniwala kayo sa mga katulad ni Leila, sa mga katulad ni Bongbong Marcos, sa mga ay ewan. Anyway, sabi tumakas daw si Duterte dahil meron ng arrest warrant. Una, ang balita, issued an arrest warrant. And then pangalawa, ano ba yung isa? Basta there are two different ones. Issued at saka planned. But anyway, I don't care. Ano ang nangyayari ngayon sa Pilipinas? Sinusubukan ni President Bongbong Marcos ang mga Pilipino kung gaano tayo katapang, kung gaano kalakas ang loob natin, no? Para lumaban. Hinihintay niya na magkagulo kasi alam niya manggugulo ang mga supporters ni Duterte. Pues, Bongbong Marcos, we won't feed you. Tingnan mo nga lang ang nangyari. We do it in our own way. May nagpe-prayer rally, may nag pupunta sa mga plaza nila katulad sa Cotabato City. Galing ako Cotabato City, pinanganak ako doon, pinalaki ako doon, doon ako nag elementary, nag high school, nag college. We all support Duterte. Ganon ka mag-testing ng tao, tingnan mo kung gaano karami ang mga taong nagsusuporta kay Duterte. Siguro nga, yung ginawa mo, pampagulo para maka-proclaim ka ng martial law. Actually, you don't need to do it anymore kasi you're doing it now. You have put the Philippines in martial law, undeclared martial law. Sa totoo lang, yun yung, I'm not a political analyst ha, hindi. Isang ordinaryong OFW lang ako. Pero hindi ako tanga. So, yun yun. Panggulo. Pangalawa guys, naiyak ako doon sa minessage sa Facebook ni Kitty. Yung sinulat ng doktor na si President Duterte has an uncontrolled blood sugar. Pasensya na kayo, nagpupunas ako ng ilong kasi umiyak ako eh. Has uncontrolled blood sugar. Naka-insulin na siya, hindi pa nakokontrol. So, he is in danger of complication for a high blood sugar called DKA. DKA is Diabetic ketoacidosis. It could kill. It's death sentence pag hindi na-treat, guys. Kailangan niya ng subcutaneous medication. Yung higher than what he gives himself. Kasi ano lang yan eh, magbigay siya pag mataas ang blood sugar niya, ganun lang. Pero ngayon, it's high. It's very, very high. So he is at risk of complication, which is called DKA or diabetic ketoacidosis. That is a death sentence. That's how they would kill President Duterte. Ang nakakaiyak kasi, nurse ako. If you don't treat that, yeah, if you don't treat that, that will cause cardiac arrest. So, ano ang gusto nilang gawin kay President Duterte? Patayin nila without laying hands on him? Ano kayo? Absuelto kayo dahil ganyan? Ano yan? But you denied him his basic human rights. You denied him the medical attention. You even denied him a comfortable chair. Binitbit ninyo papunta ng Netherlands nang walang medical attention ang escort nurse. Kailangan niyang doktor. Makabasa ba ng ECG yang nurse na nasa eroplano? O sige na, makabasa na siya ng ECG. May ECG machine ba doon? May blood sugar machine ba doon? Putang ina mo, Torre. Putang ina mo, wag sana mangyari sa nanay o tatay mo ang ginawa mo kay President Duterte. Wag sana mangyari sa mga magulang mo, sa mga anak mo. Wag sana mangyari sa'yo, putang ina ka, Torre. Human rights yan. Tandaan mo yan. Sana, sana ma-realize mo. Pero demonyo ka na, natakpan na ng pera ang utak mo, putang ina mo. Kung nakakamatay ang putang ina, nanginginig ka na ngayon. Ililibing ka na bukas. Kung nakakamatay ang putang ina, papatayin ninyo si President Duterte, nag-iisang nagmamalasakit sa mga Pilipino, sa aming mga OFW. Nalimutan na ninyo ang ginawa niya para sa Pilipinas. Siya lang ang presidente na nag-alaga sa mga sundalo, sa mga pulis. Nasaan na yung mga inalagaan niya? Ano ang ginawa ninyo para iganti to sa presidente ninyo na nagmalasakit sa inyo? Putang ina ninyo, mga wala kayong bayag. Kakampi pa ba kayo ng mga tao? Kakampi pa ba kayo ng Constitution? Hindi, hindi kayo tuta, hindi kayo tanga. Puta nyo. Nakakagalit kayo.
Nakakagalit kayo. Ito ang tandaan ninyo, yung mga naniniwala, yung mga sumusunod sa utos na kahit mali. Nasaan na ang moral compass ninyo? Nasaan na ang mga promise ninyo na babantayan ninyo ang Constitution at ang mga tao? Nasaan ang CHR? Ha? Nasaan ang Commission on Human Rights? Ano, wala akong pakialam kung sino magko-comment dito sa video ko. Ito ang tandaan ninyo, babalik sa inyo ang karma, ang dinadasal namin. Bumalik na sana ngayon na. Ngayon na. Pero hindi malilimutan ng mga tao to. Tandaan ninyo, kayong mga boboto, kayong mga boboto, tandaan ninyo, bantayan ninyo ang mga boto ninyo, ang mga OFW. Bantayan ninyo dahil online voting, humingi kayo ng resibo. Yung online voting, importante yung resibo. Kasi dadayain tayo. Ito ang panawagan ko sa mga OFW. Alam natin panalo na ang PDP. Alam natin yan, panalo lahat na. Kasi nabudol na tayo noon. Hindi na tayo magpapabudol. Alam natin lahat yan. Pag natalo ang mga PDP sa mga OFW, alam nyo malaking daya na yan. Tandaan nyo yan. Pasensya na kayo, naiyak ako sa galit. Ngayon lang nag-sink ang lungkot ko, ang galit ko, ang awa ko kay President Rodrigo Duterte. Kung pakikinggan ninyo ang message ng mga tao, alam ko maraming magbibideo, alam ko maraming naka-follow, pero alam sana ni Bongbong Marcos kung gaano kadami ang sumusuporta kay President Duterte. Tandaan nyo yan. Sana mauntog na ang ulo ninyo para magising kayo. Laban tayo. Laban tayo lahat. Lumaban tayo. Hindi sa dahas. Laban tayo. Flood the social media. Pagsabihan nyo, mga kamag-anak nyo, bantayan ang boto ninyo sa May. Hindi tama ang ginagawa ng gobyerno. Mas masakit ngayon kasi tayo ang nagluklok kay Marcos. Tayo ang nadaya ni Marcos. Ngayon tayo ang nagsasuffer. Bye now. Bye for now.